Saan kaya Uy, may bata. Kumakanta.
Found a girl and you.
Ano kinakanta mo?
Someone like you po.
Ano pangalan mo?
Chris po.
Ano?
Chris.
Chris?
Opo.
Sige nga, kantahin mo, simulan mo yung kinakanta mo.
Sayang na sayang na lang po.
Someone Like You. Ah, hindi mo alam. Sige, sayang na sayang.
Hanggang ngayon ay alaala sa araw nating nagdaan. Ngayon muli tayong nagkita, puso ko'y ano, sigla at saya. Ngunit bakit ngayon lang nakita kung kailan tayong dalawa'y kapwa di na pwede pang magsama? Sayang na sayang talaga dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo.
Galing. Ilang taon ka na?
12 po.
12. Saan ka nakatira?
Sa Teoya compound po. Sa Labak po.
May iba ka pang alam na kanta?
Madami pa po.
Anong kanta?
At ano po? Hanggang ngayon po.
Hanggang ngayon eh.
Regine Velasquez.
Sige nga, hanggang ngayon.
Bakit di magawang limutin ka? Bawat sandaling ika'y naaalala, tangi kong dasal sa may kapal, makapiling ka muli. Bakit di ka maalis sa isip ko? Ikaw ang laging laman ng puso ko. Kahit pilitin kong damdamin magbago, ikaw pa rin ang hinahanap ko. Hanggang ngayon Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko. Ikaw lamang hanggang ngayon.
Eh, sige. Salamat.